Nandito tayo ngayon sa isang pagawahan ng tinapa dito sa Carmen West, Rosales, Pangasinan. At inagahan natin yung punta dito dahil kapag sumikat na yung araw, eh, sarado na sila kasi dispatch na lahat ng benta nila. Tara, check natin. Dito sa Barangay Carmen West, Zone five, makikita ang hilera ng pagawaan ng masasarap na tinapa ng Rosales. Kumusta naman po yung ah, proseso paggawa ng tinapahan dito sa Rosales, Pangasinan?
Ayos naman yung mga proseso namin dahil marami naman nag-o-order rito. Mayroong Alcala, mayroong yung Rosales, mayroong mayroong Ilocos, ganyan. Mayroon din abroad.
Ah, sa ano naman po, sa, sa oras ng pagbukas dito sa tinapahan nyo, Tay?
One o'clock na, na yung nag, naglalaga bago tuloy-tuloy na yon, one o'clock.
Kumusta naman po yung bentahan nyo dito sa mga tinapa nyo po, Tay?
Okay naman, ayos naman yung bentahan. Kung mayroong nag-order, yun, okay naman yung mga order.
Malakas naman po, Tay.
Okay naman. Uh, tamang-tama lang sa sa araw-araw na pagkain, pagbili sa mga gamit namin.
Saan nyo po, ano, saan nyo po inaangkat yung mga tinapa na nandito, Tay?
Galing sa Malabon ito, galing, galing ng Malabon, tapos sa Urdaneta namin kinukuha. forty pesos na.
Bentahan nyo ng tinapa. Tapos may mga kumukuha din po ng bultuhan sa inyo dito.
Oo. Uh, yun ang presyo nandito. Sa lahat ng mga nag-aangkat na kumukuha, ganun ang presyo, pero forty, bahala na sila kung magkano ang ibibenta nila.
forty pesos.
Kung fifty o sixty, okay, bahala na sila. Sila ang magbibenta.
Sila lang bahala dun, Tay.
Oo.
Sa isang araw po, Tay, sa isang araw, gaano po kadami yung mga naibebenta nyo po na tinapa?
Uh, siguro, hindi pare-parehas eh. Kung minsan may sa four hundred or three hundred na bistay, eh, something mahigit pa ganun. So, depende sa order ng tao.
Sa order ng customer po, opo.
Customer. twenty years na ako nagtitinda. Ang gastos sa bahay, okay. Dito lahat, lahat-lahat ng gastusin sa mga bahay, okay lang.
Araw-araw na po sa gastusin.
Sa mga bata. Pamana lang sa akin to eh, sa magulang ko. Kinuha ko na.
Alam nyo ba na Rosales was thought to be named Rosal dahil marami nito sa bayan noon? Ngayon naman, kilala sila sa fresh at malinamnam na tinapa.
So Nanay Merlita, yung una pong proseso is kukuha tayo ng isda and then ilalagay po natin dito sa bistay.
Pare-parehas pa para maglilima.
Kailangan pare-parehas ang size. And after ko pong ilagay, ano pong susunod na proseso?
Kukunin po ng ano, taga-suob namin. Papausukan na po.
So yung pagpapausok po, may factor po siya kung gaano po itatagal nung tinapa.
Yung may kulay, mga isa o dalawang araw lang yung ganun. Pero yung mga walang kulay, yung suob lang, medyo matagal, mga three days, four days, may one week. Yung walang spray po.
And after that, ibabalot, then dispatch po.
Kukulayan na po. Opo.
Everyday po akong pumupunta dito. Madaling araw 'pag ganito four thirty po. Lagi daw po fresh tsaka maganda po yung tinda ko po. Nag-aangkat po ako dito ng tinapa. Galing po ako ng San Manuel, Tarlac. Nakakatulong po 'to sa kabuhayan ko po kasi nakapag-aral na po yung na meron po akong pinapaaral na anak.
Bayad, tay. Bayad. Thank you very much, Tay. At dahil dyan, titikman na natin to. Let's go! Kain po tayo!